Ito po, ito po yung ginagawa nating Montero. Kailangan malinis bago tayo magbalik ng valve cover, valve cover gasket at saka intake. Yan. Ang ganda ng langis na ginagamit. Yeah, gusto na malaman, iwan nyo lang din sa akin. Comment below the belt. <laughs> Below the belt ba? Dala na yung boxing. Ito nga pala, oh, ginawa dito. Ayan, valve cover. Valve cover gasket. Pag nagtanggal kasi ng valve cover gasket, mga kaibigan, medyo matrabaho. Oh, tingnan mo ha. Ito na sa ilalim. Sa ilalim. Oh, ito yung sa ibabaw. Unahin mo muna tong intake. O, sasabay mo na tong valve cover. Sabay mo na rin yung E G R valve. Diba? Para malinis lahat. Check upin ko, baka madumi din, idol eh. Idol! Check upin ko, baka madumi. Ah, malinis siya. Malinis na sa mga sir, intake. Okay na.